Nandito ako ngayon sa ano. Anong anong pangalan ng ano?
Olami Beauty Salon.
Ano, ano, ano?
Olami Beauty Salon.
Dito ako para magpagupit kasi medyo mahaba na eh. Ito yung mga suki ko eh. Ah, kung kayo man ay taga Aguinaldo, sakop ng Santa Maria, ah, mas maganda dito kayo magpagupit.
Hi! Ay! Thank you so much. Yun yung kasama ko.
Yan. Ayan yung kasama niya. Ah, anong pangalan mo?
Lams Reyes po.
Ano?
Lams Landi.
Pag sa, sa umaga,
Lams pa din. Pag sa,
No.
pag sa gabi,
pag sa gabi, virgin.
Ah, pag sa umaga, kuya, siya si Kwan.
ano? <laughs> Ano, ano, ano? Ano? Pag sa umaga,
Siya si Kwan. Pag umaga, siya si Leonardo.
<laughs> pag baba, pag gabi,
Pag sa gabi, Lems.
ala.
Hindi po. Ako po si Lams Reyes pag umaga.
Ay, ano?
Oh my God!
Virgin.
Wow!
Gupitan na kita.
Oh my God! Kaya pagupit muna ako. Guys, ah,
Ikat mo yung mga kwan dyan, kuya. Mas
hindi na. Kasama na sa joke yun eh. Yan.
Anong gupit mo, sir?
Yung dati, yung mga dati.
High cut?
Hindi ko yung pinakupit ko sa'yo si ano.
Hindi kalimutan ko na, kuya.
Si
seventeen?
Video. Yan guys. Ah,
Hindi ba ako pala akit? Pag
mga magaganda kong mga suki. Mga gupitero. Gupitera.
Okay,
Bagay sa akin yung gupit mo.
Ano sa ganito?
Dalawang Santiago. Tapos, tanggalin mo lang yung balbas mo.
Balbas.
Kasi wala na. Gurang na naman, gurang.
May order, okay? Wala, ah, hindi ko bayad doon.
Saan matatagpuan to? Sa public market sa loob na to, no? Yung ano nyo.
Pag pupunta kayo ng Santa Maria, uh, kung gusto niyo magpagupit, pumunta na kayo dito. Ang pangalan niya ay, ang pangalan pa, Virgin sa gabi at saka umaga.
Virgin.
Isa. <laughs> Virgin. Talaga? Virgin ka ba?
Opo, virgin pa po ako, sir, since bata pa.
Baka sabi mo kalimutan ang pangalan kasi Virgilio.
Ay, baka nga virgin sa umaga. Virgin.
Hindi po, ang, pa, ang tunay kong pangalan is Lens talaga. Yan.
Lens talaga.
Oo.
Lens. Pwede.
Pag sa gabi, virgin hapon.
Pag sa gabi, rumarampa ka rin, ano?
Hindi rin.
Hindi na.
Oh.
Kasi magastos.
Hindi naman sa magastos, kuya, kasi mabihis ko talaga.
Ay, ganun?
Baka maririp ako sa daan, ganun.
Ah?
Alam mo na naman, babae ako.
Siyempre, ah.
Pinapaka pinakaingat-ingatan ko yung pagka-virgin ko.
Bawasan mo yung ano ko, ah, yung
Tapos sir, mamaya. So, kasama ko si Roland. <laughs>
Rolando sa umaga.
Oo, Roland talaga yan.
Ay, sa gabi,
Oo, lagi.
wala niyo. Ganda naman ang pangalan niyo.
Sino?
Sika.
Ikaw daw, madam.
Baka hindi pa kayo nag-subscribe sa YouTube channel ko, kaya pinopromote ko yung ano nyo, ah.
Ano pong ba?
Ron Lib YouTube channel.
Ano ba?
Tapos, Chalalo Vlog pag sa Facebook page.
Bakit ang taba ko naman, kuya, sa cellphone mo?
Ha?
Wala bang kam...
Siyempre, sige, edit natin para medyo sexy.
Wala bang <laughs> nakakalipis dyan?
<laughs> Grabe ko naman. Sexy ka naman tingnan, oh. Huwag mo kasi i-ano yung bilbil mo, yung ano mo, yung chan mo, oh.
Ganyan lang.
Medyo ipitin mo para medyo sexy.
Ipitin ko.
Wala, tawa na kita customer.
Hindi ako hihinga.
Ha? Huminga ka, baka mamatay ka pag di ka huminga. <laughs>
Mga araw, mas dapat parang na. John. Hindi na. Karbiyan na. Basta to.
Ba't hindi kasama sa hilot yung ano, sa inyo?
Hilo din kita mamaya, sir. Kung gusto mo.
Kaso nga lang, oh. Lagi ako dito guys nagpapagupit. Pag dumadaan ako dito, pag medyo ano, medyo mahaba na yung buhok ko, papagu papagupit ako dito. Kasi sila yung madalas maggupit sa akin eh. Wala na yung tropa, puro busy.
Huwag na tayo magtipid sa buhay. Dahil talagang lahat nagmamahal. Lahat tumataas. Panty na lang at saka brief yung bumababa.
Talaga ba?
Oo.
Talaga, sir.
Bawasan mo, medyo napuspol.
Oo.
Buwasa? Iba ba?
Ha? Napuspol nga yung sa baba ko eh. Gusto ko pabawas.
Pwede rin naman, sir, kung gusto yung pabawasan dun sa baba, okay. Pero yung kasama ko na.
<laughs> Sabi niya, mataba daw siya sa video. Sexy naman, oh. Tingnan mo naman, di ba?
Ay, mataba na nga lang.
Pati yung bangs ko, ayaw ko ng ganyan. Parang hindi.
Oo, babawasan lang mo. Dito naman sa advice.
Panoorin mo yung video na to at sigurado sabihin nila, ay bakit?
Magpa-viral?
Depende. Depende kung magaling ang nagugupit, magbabayaran.
Magpa-viral talaga yan. Charot. Sige, sige dito akin. <laughs>
Pero mga dalaga pa kayo.
Hindi na. May asawa na kami, kuya.
Ay, mga da... Ano asawa niyo? Babae mit lang.
Lalaki, syempre.
Lalaki. Kala ko babae.
Ako eh, kuwan.
Babae, lalaki.
Hindi.
Ano?
Single pa din ako.
Single ka pa rin?
Ala, single daw, John!
Kasi hindi pa ako kinasal, kaya magjowa na lang.
Ah, single ka pa. Ah, ako rin, wala akong jowa eh.
O, di kayo na. May asawa na ng kuya, pero dinideny niya.
Ay, ganun. Ito.
Joke lang. May jowa akong kuwan. Masungit.
Ay, huwag yung masungit. Kukunin ni Lord yun pag masungit.
Ay! Huwag naman sana.
Dapat laging mabait. Dapat laging mabait.
Huwag naman sana. Kasi tawagin mo si Oning.
Ha?
Alam, gwapo mo na.
Dati naman eh. Kaso nga lang laging bilad sa araw sa pag-vlog.
Ano sana, oh. Kinari mo na talaga yung mukha doon.
Ano naman?
I'm sure marami ka nang kita dyan, kuya.
Wait lang.
Ang si Bati.
Ang gaan ng kamay guys, oh.
Hmm.
Hindi siya, hindi siya sumasayad.
Yung totoo.
Hindi, hindi, hindi ano, uh, hindi ka, mat, hindi ka matatakot na masugat.
Ah! Okay naman.
Sexy, oh. Sexy. <laughs> Sabi siya niya, no?
And then, saan pa po? Sa bigote mo?
Uy, halika, i-promote mo yung ano mo, shop mo.
Linda Online.
I, ano mo, i-promote mo para alam nila.
Dito ba?
Lahat.
Wait lang, sir.
Medyo, ano na.
Pagkadama di ka parang may inumin nundok ni.
Baka ata din yung may hair doon.
Yung suso?
Was capsule yan.
Ha?
Capsule.
Suso pang suso?
Mm-hmm.
Mamit nga bukti.
Ay, bakla.
Apa ba tayo pet agay tayo pet tayo pet hindi hamme. Tayo pa ano ano di.
Tatanggalin yun? Sa taas ay.
Hmm.
Dito na.
Nabiya sa kati bugin bilya.
Okay lang, sir. Di masyadong kalbo yung hindi ko marunong mag-gano, mag-braid.
Pwede ba ako? Pwede?
Okay.
Cookies? Cookies? Sino?
Bakit ganun kayo magsabi? Poke?
Sino?
Okay na?
Poke, tapos nilagyan nyo lang is pokes eh.
Ano cookies mo? Mole? Nagpapukisan? Ay, nagpakulutan? Ha? Ah, di ba nagpakulot ka? Buhok mo ate talaga? Mm. Pakulot na gaya.
Thank you ate. Promote mo muna yung ano para ano.
Wait lang, nakakaba na. <laughs> Ito na manager namin. Oh.
Uwas!
Baka baka na ito.
Uwas! Namumuyakes!
I-promote mo yung ano para maraming pupunta rito.
Oo.
Ayaw nga nila, kuya. Punta lang kayo dito kay Olami Beauty Salon. Mura lang po ang kanilang mga services. Gaya ng hair reband, Ganun.
Color.
Hair color.
Eye color. Ah, manicure.
Mura lang po. Manicure, pedicure.
Ayan.
Tama na, kuya.
Uy, talaga. <laughs> Si kami kaya. <laughs> Ayan. Yung mga katropa gaya, mada dito eh. Ayan. Sarap oh. Sarap pakiramdam.
Kuya, yung bar dyan.
Ah, tawag mo?
Hindi na.
Mura talaga?
Thank you, sir.
Pamerienda namin yun, sir?
Yes.
Mm.
Ayun.
Oo daw.
Walang ganon.
Salamat guys. Ah, uh, ganun na lang ano. Pag gusto niyo pong magpagupit o manicure o pedicure, ano, ah, dito lang, pumunta na lang kayo dito.
Mm.
Dito lang matatagpuan sa public market, sa loob ng pub, public market.
Loob ng market.
Ayan. Pag nakita mo silang magaganda, yan na yan. Hanapin mo lang sa kanila yung salon nila. Ay, beauty shop nila. Ayan. Kaya huwag niyo kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, uh, Ron Lib, pakisubscribe at saka yung paki-follow nyo ang aking Facebook page na Chalalo Vlog.
Ayos naman na.
Thank you guys at hanggang dito na lang. Tapos na yung gupit ko eh. Bye-bye.